Iba't ibang infrastructure projects pero pare-pareho ang presyo. Tila naka-round off o tinansya lang ang halaga. May mga proyektong double entry kaya doble rin ang alokasyon. May mga proyektong walang nakalagay na eksaktong lokasyon o kaya naman hinati-hati sa ilang phases at packages. At ang iba may code names pa. Ilan lang yan sa red flags o senyales ng posibleng irregularidad na nakita ni Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian sa panukalang budget ng Public Works Department sa National Expenditure Program na isinumite ng Malacanang sa Kongreso.
Natin at gusto namin mula sa step zero pa lang, uh, klaruhin at linisin.
At ang pinakamalala raw para kay Gatchalian, may mga proyektong hinihingan muli ng budget kahit napondohan na ngayong taon.
The same amounts. Hindi naman po siguro clerical error to. 'Di ba? Sinadya to ilagay sa sa N E P.
Sa ikalawang araw ng budget briefing na isinasagawa ng Economic Manager sa Senado, kinuwestiyon ni Senador Erwin Tulfo ang flood control project sa Antique at Iloilo na panay one hundred forty-nine point seven five million pesos kada isa.
If you look at it, halos isang project.
Sabi ni Senador Ping Lacson na abot sa limampung bilyong piso ang mga proyektong may pare-parehong contract cost.
Projects po kasi we need to we need to pay um, our commitment to our creditors.
Paliwanag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, wala sa mandato ng kanyang ahensya na isa-isahin kada proyekto sa seven hundred pages na proposal ng D P W H.
Uh, we yesterday I mentioned that we already received um, a certification from the Bureau of Treasury.
Malinaw po sa budget call na special ang nature ng uh, project proposal pag D P W H. Sagot po yan ng D P W H given that they have the expertise and the people to check. Sila rin po ang bumababa sa grounds with their district engineers.
Ang problema, hindi pa man daw nakararating sa Kongreso ang budget, nilalakad na ng mga korap na mambabatas ang insertions sa D P W H.
Pag yung mga contractors have invaded the House of Representatives and congressmen have invaded the contractor construction business, ito po yung outcome. Kasi N E P pa lang, pinapayagan na sila ng D P W H to, to make insertions.
What we are seeing here is parang mga pork barrel po ito. In short, this is pork barrel. Plain and simple. Kasi ang nangyayari ngayon, flood control programs, parang deja vu po ng pork barrel scam ni Napoles.
Sabi tuloy ni Senador Bam Aquino,
Investigation. Inaaral yung mga proyekto. Let's refuse to accept this D P W H budget, Mister Chairman. There's an ongoing investigation.
alam niya raw na hindi ganito ang proseso, pero dahil sa talamak na korupsyon sa D P W H, dapat daw ibalik muna sa ahensya ang budget nito at ipatanggal dito ang mga ghost projects at iba pang anomalya.
Ina
Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, aabot sa higit one hundred billion pesos ang nawala sa bansa dahil sa ghost flood control projects o mga proyektong bayad na dahil tapos na raw sa dokumento pero sa katunayan walang nagawa o naitayo. Ayon kay Senador Loren Legarda, ang pwedeng gawin, burahin ang buong D P W H budget para makapagsumite ng isang bagong supplemental budget ang bagong secretary na si Vince Dizon.
The reason why our two secretaries and um, B B M was here yesterday, where I insisted and hoped that.
Maaari rin daw mag-issue ng errata ang D P W H para itama ang mga mali. Hinihiling naman ni Senate President Chiz Escudero sa Malacanang na maglabas ng negative list ng mga questionable o hindi prioridad na infrastructure projects para hindi na pondohan ang mga ito. Pinag-aaralan niya rin daw ang posibleng moratorium o wag munang pondohan ang mga bagong D P W H flood control projects sa twenty twenty-six dahil bilyones pa raw ang hindi nagagamit ngayong taon. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.